Wag. Ayun.
Tapos?
Mahina. Dati isang pitik lang yan eh.
Oo.
Mahina. Para sa pagkaganyan, pag pinatay mo, isang pitik na lang. Kakarga naman ano.
Karga naman, yung voltage, hiniram ko kahapon. Hiniram nga ako kay Ruel. Yung voltage. Pero yung isang dating nakakabit, hindi.
Ah,
Ang nakakabit yung dati, ano ikaw, lalagay natin?
hirap. Hirap.
Hmm.
Hirap umandar.
Oo, laging,
Dapat yan ko. Dati isang pitik na lang yun eh. Dat dati yata, hindi ganyan yan, no?
laging ganun. Hindi, kabi, kaiiwan lang sa akin eh.
Ano itong sasakyan?
Oo, wala pang mga two weeks na.
Akala ko yung bagong bili mo.
Two weeks. Di, pinabibenta sa akin yan.
Ah, uh, magkano?
Hmm.
Ay, mga kabrad, ay isang maulang umaga sa inyong lahat. Uh, maulan, gawa ng may bagyo ngayon. Si uh, tayo ngayon ay merong isang uh, gagawin isang Wrangler. Yan. Ito ay hirap na hirap umandar pagka in-start. Uh, high speed ang starter pero hirap na hirap siyang umikot. Papakinggan natin. Ito ay hinihiter ng mga halos isang minuto. Papakinggan natin. Oo. Hirap. Parang hinihika. No? Uh, aking babaklasin eh hirap na hirap umikot. High speed yan. Dapat yan isang pitik na lang eh.
Maganda yung starter eh. Maganda ba yan?
Hindi yung kagaya nung isang klase, dalawang, um, tatlong klase ang starter eh.
Oh.
Merong bulldog.
Mm-hmm.
Ito yung maliit na klase ng starter. Pero high speed din ito.
Matuli na yan.
Oo, titignan natin. Uh, pagka tayo nagbabaklas ng starter, uh, magbabaklas tayo isang linya ng battery.
Mabibag.
Uh, sa mga beginners, uh, sa negative po tayo magbaklas. Kasi sa positive, minsan, hindi natin napansin sumabit yung ating yabi dyan sa bakal. Na-spark po yan. Kaya sa negative tayo.
Dami ng ground eh.
Mm, ganun nga eh.
Ito.
Ano makapal-kapal.
Ayos na to, ayos na. Okay, ito na. Uh, nabaklas na natin. Tignan natin, ito raw ay bagong gawa. Bubuksan natin. Doon tayo sa medyo simentado. Oh, ah, buksan natin. Titingnan natin kung ano ang diferensya sa loob. Kung bakit ito ay hirap na hirap. High speed na rin ito.
High speed na mabagal, ano?
Mm. High speed na mabagal. Tignan natin kung ano ang findings. Wow. Tignan nyo, oh.
Hmm.
Stuck ang carbon, oh. Yan ang sinasabi ko.
Yun.
Hindi tinitingnan kung nakasabit yung tangkay ng carbon or hindi, oh. Ah, ayan, oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. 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 Sari-saring nilagay dito sa starter na ito. May kwintas dito. May kwintas doon sa hub, ibabaw. Ano ba naman yan? Isya. Bakit puro kwintas ito? Wala ginawa tong starter na ito. Wala naman ng ganito. Bakit puro puro tanso ang nilagay sa ano? Mm, pang two forty ito.
Hmm.
Kaya lang medyo malit ito. Ang, ang naging problema ng starter, stuck yung isang carbon. Pagka kasi nag-a-assemble nito, tinitingnan din maigi itong tangkay ng carbon. Minsan pagka uh, ganyan, hindi siya na
Kailangan lalaro talaga.
hindi naabante.
Oo.
Kagaya kanina, ito, nakasabit yung spring na yan, uh, tangkay ng carbon. Nakaganyan lang siya, oh. Di ba't maiksi, oh?
Hmm. Hmm.
Hindi nabalik. Sumabit yung tangkay doon.
Oh. Kaya hirap umikot ang starter. Stuck yung isang carbon. Ayan oh. Yan, minsan kasi yan tangkay na yan, nasabit yan doon sa kabilang side ng carbon holder. Pag sumabit yan dyan, ugok-ugok ang starter eh.
Ayaw na siyang tumulak.
Hindi, hindi mat, kagaya nito oh. Tingnan mo oh. Kakapiraso yung baba niya, hindi siya makaabot dito sa starter.
Hmm.
Ganyan yan kanina oh. Nung aking binuksan, nakasabit yan. Kailangan pagbaba niyan, ayun, humaba na oh. Ayan na naman ang bagyo. Ah, napakalakas ng ulan. Sari-saring nilagay oh.
Kailangan pa ba yun? Tanggalin na natin.
Alin?
Yung ground na yun.
Dagdag, ano rin, dagdag suporta rin yan.
Hmm.
Okay, ito ay ating ayusin. Oh, nakaano kasi yung tangkay oh. Nakabuhaghag.
Hmm.
Kailangan ito hindi nakabuko yung mga yung tangkay.
Mahaba pa naman yung carbon mo.
Mahaba, kaya lang nasabit nga doon sa kuan. Nasabit dito sa labi. Hindi nakakabalik yung spring. Hindi nakakabalik yung carbon. Kaya nangyari, takaw heater.
Mahaba. Sinta. Minsan sablay pa.
Ah, nakaka eighty,
Oo, pag nagbilang ako nun,
ah, walumpung bilang.
walumpu na.
Ba.
Minsan sablay pa rin.
Ano, hindi, hindi mag, magbigay ng kuryente.
Mahina ang ikot.
Pero yung heater plug, sabi niya, pinalitan na ng bago yun. Ewan ko lang kung talagang ano.
Ayan, kailangan nabalik yan, oh. Oh. Ayan. Hindi makabalik kanina eh, kaya stuck yung isang negative na carbon.
Parang halos tatlo na lang yung gumagana.
Uh, okay, balik na natin. <laughs> Oh, nasa ba? Kaya pala naman eh, nakasampay ka dyan eh. Okay, tingnan natin. Ayan, tagilid oh. Kailangan kadiretso, ayan. Okay. Sasarhan na natin ulit. Yun may walang problema at ground lang yun.
Kabisado.
Ginawa yung starter, wala namang ganyan eh. Bakit lalagyan ng ganyan? Dala-dalawa pa.
Oo nga. Kumanggas.
Oh. Kalambot-lambot eh. Oh siya, koleksyon.
Hmm.
Okay.
Kumanggas na.
Okay. Ay, nasimbol na ulit natin. Kaya pala ito'y hirap umikot, uh, stuck lamang po yung isang carbon ng negative. Nakatukod kasi yung tangkay ng carbon doon sa carbon holder. Hindi siya nabalik. Ngayon ayos na natin, uh, atin na ulit ibabalik.
Huwag ka naman sa ganyan. Gusto niya yung diesel na service eh. Matutuwat may aircon. Mahirap pagka nababasa o ulan.
Oh!
Mapasa
Diba?
Yung mas maswerte.
Ma'am Sheila na.
Talagang hindi gustong ipakain sa hindi marunong mga.
Okay, balik na natin tong linya ng isang battery. Testingin natin. Testing, testing, testing. Bilis na!
Okay.
Ang bilis! Ikaw na sumito na testing!
Ito pa ako doon eh.
Hindi lang. Open mo. Napakabilis ng start.
Pero malakas siya ngayon.
Ah, napakabilis. Kunting ano mo lang. Eh, kunting likod mo lang eh.
Oo.
Antayin natin uminit ulit ang makina. Medyo ah, mabilis lang umandar mga kabrad. Ayan o. Ah, uh, magkano tayo ng sampu? one, two, three, four, eight, nine, ten. Wow! Pakabilis! <laughs> Paano gagawin natin dyan? Ba't bumilis na?
Gagamitin na siya.
Gagamitin na. Ay, mga brad.
Dati,
Ah, ito'y dati pag ini-start, tinutulak o nagbibili ng eighty, eighty.
tinutulak lang yan.
Ba ito eh, magbilang ka lang ng lima, ayos na. Ah, pa, binibenta ito, boss?
Oo.
Ah, kung gusto niyo pa bumili ng Wrangler, Wrangler pa na, boss?
Yan, one hundred lang yan.
Ayan, ah, one hundred K.
May aircon pa.
Ah, aircon, kondisyon, bago magulong, oh.
Ano si Mano?
Yan.
No.
Ah, C two forty ang makina. Ayan, kondisyon. Okay, tapos na tayo. Napakabilis lang umandar, baka hindi ko naabutan. Thanks for watching!